So guys, pag-usapan natin tong presyo ng palay ngayon sa Pilipinas. So dito nga guys ay gumawa tayo ng computation natin kung magkano nga ba ang ating gastos at maaaring uh, kitain sa ating bukid. So gumawa po ako ng sample base po sa ating karanasan bilang isang anak ng magsasaka at dating nagsasaka sa Nueva Ecija. So nandito po yung ating mga uh, summarize po ng ating sample kung ma- magkano at ilan po ang maaaring kitain ng ating bukid. So gumawa po ako ng sample. So sa presyo po ngayon na onse pesos po ay nandito po ang mga ilang detalye kung magkano ang ating posibleng gastos at kita sa ating bukid. So halimbawa po, meron po tayong isa't kalahating ektaryang bukid na palay. So maaari po itong umani ng one hundred eighty kaban o mas mababa pa o mas mataas pa. Depende po sa quality ng lugar at sa pag-aalaga. So ito po yung mga normal na binhi, mga inbred na palay po na ating binabad at itinanim. So yung isa't kalahati po ay maaari pong umani ng one hundred eighty sako, pababa o pataas. So alin po dyan. So inormal na lang po natin sa one eighty. one eighty po is uh, i-times po natin sa fifty-five per, per sako. So ang sumatotal po ng one hundred eighty sack times fifty-five average po kada sako ay nine thousand nine hundred uh, kilos. So maaari po itong pagbilan ng one hundred eight thousand nine hundred pesos sa onse ang kilo. So ano po ba yung mga uh, ginagamit natin sa ating bukid para magtanim ng palay? So nan, dalawang klase po yan. Yung pong inbred po na palay, yung binababad natin. So maaari tayong magbabad sa isa't kalahating hektarya ng one hundred sixty-five kilos na palay o tatlong kaban na palay. Kapag hybrid naman po, ay maaari tayong magpunla ng dalawang sakong hybrid. So hybrid, mas maraming ani, mas mahal ang presyo ng ating binhi. So ano po ba yung mga gastos dito sa pagtatanim ng palay? So ito po yung ating mga summarize po na ginawa, ang maaaring maging gastos po sa ating isa't kalahating uh, hektarya na bukid na tinamnan ng palay ay meron po tayong binhing binabad na inbred na one hundred sixty-five kilogram Uh, ito po ay nagkakapresyo po na one thousand eight hundred fifteen pesos. So susunod po dyan yung araro o yung rotovator. So paggagayak po ng ating bukid. So four thousand five hundred to six thousand po ang bayad dyan. So yung pong leveling natin o yung pagpapatag sa ating bukid para ito ay taniman. So mga nasa one five to dalawang libo rin po ang upa dyan. So dito naman po sa pilapil o yung pagtatabas ng ating pilapil at, at kung ano-ano pa. Sabihin mo ng one thousand po yung inupa mo para sa magtatabas. So bibili ka po ng insecticide, pangdamo at pangsuso. So sabihin mo na po nakabili ka ng halagang tatlong libo para sa iyong insecticide. So ayan, dito na po tayo ngayon sa pagtatanim. So nagpatanim ka na po, limang libo na po ang estimated natin para matamnan ang iyong palay, yung iyong bukid. So five thousand po yung para sa upang tanim. So pataba po, dalawang beses po tayo magkapataba. Sa isa't kalahati po natin, unang pataba po natin ay sasabugan po natin ng anim na sako. So depende po yan sa lugar nyo. So base po sa experience ko, anim hanggang pitong sako po unang sabog. So susundan po natin uli yan ng anim na sako uli. So estimate na lang po natin na dose sako po na pataba ang isabog natin sa ating bukid na isa't kalahating ektarya. So ito pong dosing sako po nito ay i-average na lang po natin na uh, twenty-one thousand po ang presyo sa dose sako. Dahil one five po ang presyo hanggang one six ang mga urea o mga fourteen. So mas mahal po yung mga potassium, ang mga dalawang libo, ganun po. So ito naman po yung upang reaper po para anihin yung ating palay. So dito po sa estimated po natin sa isa't kalahati po, isample na po natin yung hybrid na tanim. So umani po ito ng two hundred forty sako pataas. So estimated na lang po natin two forty. So ito pong magiging upa po ng reaper ay mga nasa twenty-three o twenty-eight sako na palay. So ganyan po, karaniwan sa Nueva Ecija ay hindi po pera ang binabayad para sa reaper kung hindi palay. Palay din po ang ibabayad mo para sa upang reaper. So nandito na po ang mga summarize po ng ating ginawang ah, mga presyo. So ilalagay ko na lang po rito. So sumatotal po, ang naging gastos po natin dito sa bukid ay fifty-two thousand po, one hundred forty-five ang natira sa ating one hundred eight thousand nine hundred na kita. So nag-earn lang po tayo ng fifty-two thousand one hundred Sa ating isa't kalahating ektaryang bukid na palay sa loob ng tatlong buwan. So hindi ko pa po isinama rito yung upang merienda. <laughs> So yan po, para sa mga magtatanim at upang pagkain po para sa magtatanim at sa mga nagre-repair po yung merienda at yung kanilang uh, pagkain. So nandun naman po tayo sa hakutan. Ipapahakot po natin sa kalabaw yan. Ah, hindi ko na rin po isinama rito sa computation po. So yung one hundred eight thousand nine hundred pesos po na pinagbilan ng ating palay sa isa't kalahating ektarya ay may natira po tayong fifty-two thousand one hundred forty-five. So hindi pa po kasama yung upang pagkain, merienda at yung pong upang hakot ng kalabaw. So maraming salamat po at sana po ay tumaos pa po ang presyo ng palay. So yun naman po mga namimili naman po ay kung bibilin po nila yan ng mas mataas na presyo ay baka naman po malugi sila dahil gumagastos din po sila sa mga tao maghakot ng mga palay sa bukid. So ayan po, binabayaran din po niya yan upang karyada at yung pong konsumo ng truck, mas lalo kung umaarkila ka ng truck, upang bilad, pag inubutan pa ng ulan, basa. Kaya po pumapatong din po sila. So bigayan lang po. So dapat po ang gobyerno po ang magtalaga talaga ng maayos na presyo sa bentahan ng palay at mga bigas. So maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo po yung ating vlog ay paki-follow niyo naman po yung ating Facebook page at yung ating YouTube channel. Maraming salamat po.